Babantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Elections Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time, the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, higit sa 10 individual patay sa karambola ng mga sasakyan sa SCTEX Toll Plaza. Pagdiriwang ng Labor Day, sinabayan ng kaliwa't kanang protesta. Vice President Sara Duterte, haharapin ang pag-summon sa kanya hinggil sa kill remarks sa First Couple. Ulat ng raid sa bahay ni dating Pangulong Duterte, fake news ayon sa PNP. At bilang ng vote buying complaints na iniimbestigahan ng COMELEC, umabot na sa mahigit 200.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, May 1, 2025, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, 12 ang idiniklarang patay sa nangyaring karambola ng mga sasakyan sa SCTEX Toll Plaza northbound kaninang pasado alas 12 ng tanghali. Anim dito naman ay mga bata. Ang pinangyarihan ng insidente ay nasa 43 kilometers ang layo mula naman sa Philippine Red Cross Tarlac Chapter. Kabilang dito ang tatlong SUVs, isang container truck at isang Solid North bus. Batay naman sa ulat ng Tarlac PDRRMO, mahigit 20 katao pa ang sugatan.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, gaya ng nakagawian tuwing Labor Day, may protesta ang mga manggagawa dito sa Maynila. Panawagan ng mga ito, 1,200 pesos na arawang sahod. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itaas ang sahod! 1,200!
Itaas sa 1,200 pesos ang arawang sahod. Ito ang sigaw ng iba't ibang grupo ng mga manggagawa na nagsagawa ng kilos protesta ngayong araw kasabay ng pagdiriwang ng Labor Day. Bitbit ang mga placards at bandila. Nagmarcha mula sa Liwasang Bonifacio patungong Mendiola ang libo-libong rallyista. Pero sa Recto Avenue pa lamang, hinarangan na sila ng mga pulis para hindi na makatungtong ng Mendiola. Wala kasi silang permit para magsagawa ng kilos protesta at hindi rin isang Freedom Park ang Mendiola para pagdausan ng programa. Sa dami ng rallyistang sumugod, madali nilang naalis sa mga barikada. Gayunman, hindi natinag ang kapulisan at bandang huli, sa Recto na lamang nagprograma ang mga rallyista. Hindi lang issue sa aumento sa sahod ng sentro ng kanilang panawagan, kundi maging ang pagbaba sa presyo ng bilihin at wakasan ng kontraktualisasyon. Kasama rin sa kanilang protesta ang paniningil sa mga administrasyon Duterte at Marcos, gayon din ang pagtuligsa sa nagpapatuloy na balikatan exercises bilang patuloy na panghihimasok ng US sa bansa. May pagkakaiba man ang kanilang mga isinusulong at tinututulan, iisa ang mensahe nilang nais iparating.
Manggagawa naman! Manggagawa naman!
Sana matutukan ng gobyerno ang karapatan ng mga manggagawa at maibigay na sa kanila ang kanilang hiling para makapamuhay ng disente. Matapos ang kanilang programa, kusa at maayos na nag-disperse sa mga rallyista. Sa kabila naman ng bahagyang tensyon, generally peaceful pa rin ang idinaos na kilos protesta ayon sa pulisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ngayon nga pong ipinagdiriwang ang Labor Day, mga senador, handa raw na ipagpatuloy ang pagsulong naman ng living wage para sa mga manggagawa. Samantala ang publiko, may kanya-kanya namang opinyon kung magkano dapat ang maging minimum wage sa Pilipinas. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ngayong araw ng mga senador ang sakripisyo, dedikasyon at walang sawang pagsisikap ng mga Pilipinong manggagawa para masuportahan lang ang kanilang mga pamilya. Pero maliban pa rito, sinabi naman ni Senate President Chiz Escudero na mahalaga mabigyang pugay mga ito dahil maliban nga sa pagiging breadwinner ay nagsisilbi rin silang tunay na haligi ng ekonomiya. Sa kabilang banda, bilang ang mga manggagawa raw ang lakas ng ekonomiya at puso ng bawat Pilipino, ay sinabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na mahalagang maisulang mga reforma makakatulong sa kanilang kapakanan.
Kaso nito, muling umapela si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa Malacanang na i-certify as urgent ang pagtulak sa wage hike bill na naglalayong dagdagan ng sahod ng mga manggagawang Pilipino. Tila iisa naman din ang naging sagot ng publiko nang matanong sila kung magkano dapat ang minimum wage at ang rason sa likod nito.
Magkano dapat?
Ganun talaga pumapalo dapat nasa 800 plus eh.
Dapat naman talaga, ma'am, pumatak yan sa 1K or 800.
Nakulang na po sa isang pamilyang 600 pesos na daily rate, kaya kailangan po madagdagan ng 200 pesos.
Samantala, tiniyak naman din ng ilang senador tulad na nga lang ni Senator Christopher Bong Go na siyang miyembro ng Senate Committee on Labor na isusulong nila ang mga panukalang batas at programa na magsusulong sa karapatan ng manggagawa katulad na nga lang ang pagbibigay ng mas maraming benepisyo at proteksyon sa mga ito. Bagay na kapareho rin sa sentimiento na ibinahagi ni Senate Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation Chairperson Senador Bong Revilla Jr.
Kayo ang nagpapagulong at nagtutulak ng progreso at kaunlaran sa bawat dako ng bansa. Sa pamamagitan ng mga panukala at programa, magkakasama nating itataguyod ang sektor ng paggawa.
Kamakailan sinabi ng ilang senador tulad na nga lang nina Senador Joel Villanueva at Senador Migz Zubiri na umaasa silang maisasabatas na ngayon 19 Congress ang kanilang itinutulak na 100 pesos wage hike bill. Bagamat wala naman silang problema kung ang 200 pesos wage increase raw ng Kamara ang maaprubahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ngayong ginugunita nga po ang Labor Day, inihirit muli ng isang kongresista kay Pangulong Bongbong Marcos na i-certify na bilang urgent ang nakabinbing wage hike bill sa Kamara. Paraan daw kasi ito para maipakita sa mga manggagawa na nagmamalasakit ang gobyerno sa kanilang hinaing. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling umapela si House Committee on Labor and Employment Chairman Fidel Nograles kay Pangulong Bongbong Marcos na sertipikahan na bilang urgent ang panukalang batas na nagtatakda ng aumento sa sahod. Sa kanyang mensahe ngayong Labor Day, umaasa si Nograles na mapapaalalahanan ang gobyerno sa hinaing ng mga manggagawa na nahihirapang matustusan ang kanilang pangangailangan. Naniniwala ito na kritikal na hakbang ang sertipikasyon ng Pangulo upang makumbinse ang mga mambabatas na ipasa ang panukala sa ikatlo at huling pagbasa. Paliwanag ng kongresista, kapag nagbalik ang sesyon sa Hunyo, meron na lamang 6 na session days o mula June 2 hanggang 14. Mapapabilis umano ang pagkilos ng Kamara at maaaprubahan sa tamang oras ang panukala.
Dagdag pa ni Nograles, makabuluhang mensahe ang pagsertipika bilang urgent sa wage hike bill na magpapahiwatig na isinasaalang-alang ng gobyerno ang kapakanan ng mga manggagawa. Batay sa House version, 200 pesos ang isinusulong na daily wage increase na inaprobahan sa second reading bago mag-adjourn noong Pebrero. Kapag nakalusot sa Kamara, maaari nang i-reconcile ang pagkakaiba ng mga bersyon ng dalawang kapulungan sa Bicameral Conference Committee. Mababatid na 100 pesos ang daily wage hike na inaprobahan ng Senado noong nakaraang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, oras sa buong Pilipinas, alas 6:10 ng gabi.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta. Number 38 sa balota.
Best political advertisement paid for Rodante Marcoleta. Cainta Rizal by Romulo de los Reyes. Cainta Rizal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma po ni Vice President Sara Duterte na harap siya sa preliminary investigation ng Department of Justice hinggil sa mga naging kill remarks niya noon laban sa first couple. Kamakalawa nang mabanggit niyang nakatanggap siya ng summons mula naman sa Office of the Prosecutor at kahapon nang kumpirmahin din ito ng DOJ. Sa ambush interview naman sa Cagayan de Oro, sinabi ni VP Sara na nakipag-usap na siya sa kanyang abogado hinggil sa kanilang counter affidavit. Dagdag pa ng Vice Presidente, personal siyang haharap sa preliminary probe dahil kailangan niya itong sumpaan.
Yes, nagkausap na kami ng aking abogado with regard to sa counter affidavit na tinatapos na lang namin. At mag-appear ako dahil kailangan ko mag-oath.
Ayon naman sa Department of Justice, itinakda ang preliminary investigation para po sa mga reklamong kinakaharap ni VP Sara sa May 9 at May 16.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, itinanggi ng Philippine National Police ang kumakalat na ulat ukol sa umano'y raid sa bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, nakumpirma niya mula mismo kay CIDG Director Major General Nicolas Torre III na walang inilunsad na operasyon ang Criminal Investigation and Detection Group sa Davao City. Maalalang kumalat sa social media ang umano'y pagsalakay ng mga otoridad sa tahanan ng dating Pangulo na agad namang pinabulaanan ng pambansang pulisya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Umakyat na po sa mahigit 200 ang bilang ng mga reklamong iniimbestigahan ng Commission on Elections kaugnay sa umano'y pamimili ng boto. Sa gitna ng kanilang kampanya para sa malinis na halalan, tiniyak naman ng COMELEC na may mga hakbang na silang ginagawa laban sa mga lumalabag dito. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang investigasyon ng Commission on Elections sa mga kasong may kinalaman sa umano'y vote buying. Sa pinakahuling tala ng poll body, umabot na sa 242 ang mga reklamo na kanilang iniimbestigahan. Naglabas na rin sila ng show cause orders upang pagpaliwanagin ang mga individual o grupong nasasangkot sa umano'y pamimili ng boto.
Base sa mga report sa atin recently na meron tayong 242 na as of yesterday na mga vote buying cases na iniimbestigahan at nag-issue ang COMELEC ng show cause orders.
Ayon kay Garcia, laganap pa rin ang tradisyonal na paraan ng vote buying. Ito ang direktang pamimigay ng pera sa mga botante. Ngunit may bagong estilo na rin umanong ginagamit ngayon. Isa na rito ang pamimigay ng membership cards na maaaring ipalit sa mga benepisyo o serbisyo na itinuturing ding uri ng pamimili ng boto.
Ang pamimili ng boto ay sa pamamagitan ng traditional pa rin na pagbibigay ng pera. Ngayon may bago, magbibigay ng membership cards.
Dahil dito muling nanawagan ng COMELEC sa publiko, maging mapagmatyag at agad isumbong kung may kahina-hinalang aktibidad na may kaugnayan sa vote buying. Layo ng COMELEC na mapanatili ang integridad ng halalan at tiyakin ang isang malinis at patas na pagboto para sa lahat.
Pamimili ng boto tataas 3 araw bago mag-eleksyon. Tandaan niyo po yan. And therefore, kakailanganin namin ang report mula sa lahat. Kung napansin niyo po ang inyong COMELEC sa kasalukuyan, motu proprio. Hindi kami umaasa doon sa mga dating nakagawian na mag-file ka ng petisyon, complaint, o kaya pinanumpaan na salaysay. Ngayon po, ilagay niyo sa social media, mag-a-act kami. Ngayon po, maglagay kayo ng video o picture, mag-a-act kami. Because that is the only way by which our people will believe that the system truly works.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tiniyak ni Senatorial Aspirant Rodante Marcoleta na isusulong niya ang murang gamot para sa mga mahihirap. Ito ay kasabay ng kanyang pagdalo sa rally sa Tondo, Maynila. Ayon kay Marcoleta, mahirap maging mahirap, pero mas mahirap kung mahirap ka na at may sakit pa. Dahil dito, paigtingin niya umano ang batas pangkalusugan gaya na lang ng Cheaper Medicine Act at Anti-Hospital Deposit Law kung saan siya mismo ay co-author.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Itinulak naman ni Senador Christopher Bong Go ang pagsuporta sa adbokasiyang pabahay ng One Tahanan Party List na layong magbigay ng libreng pabahay para sa mga mahihirap, kabilang na po ang mga walang kakayahan na magbigay ng paunang bayad. Sa kanyang pag-endorso, sinabi ni Go na ang mga ganitong inisyatibo ay direktang tumutugon sa matagal ng problema sa informal settlers at mga pamilyang naninirahan sa mga delikadong lugar.
Natutuwa akong makita ang mga grupong tulad ng One Tahanan Party List na nagsusulong ng mga programang tumutugon sa pangangailangan ng pamilyang Pilipino, tulad ng murang pabahay, social protection at pangkabuhayan. Mahalaga ang ganitong mga adbokasiya upang matiyak na walang maiiwan sa pag-unlad ng ating bansa. Maraming salamat po at mabuhay ang bawat pamilyang Pilipino. Mabuhay ang One Tahanan Party List!
Naman sa senador, malaki ang maitutulong ng panukalang pabahay ng One Tahanan na walang equity at zero down payment upang bigyan ng bagong simula ang mga nangangailangan. Anya, kapag may sariling bahay ang pamilya, nagkakaroon ng dignidad, seguridad at mas magandang kinabukasan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tampok ngayong araw sa pagdiriwang ng Labor Day ang inilunsad ng Marcos Administration ang mas malawak na job fairs na may kasamang libreng medical services gaya ng x-ray at laboratory tests upang higit na matulungan ang mga naghahanap ng trabaho. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., layo nitong bawasan ang gastusin at hirap ng mga aplikante bukod pa sa pagbibigay ng access sa mga ahensya tulad ng DOH, BIR, NBI at SSS. Aniya, batid ng gobyerno ang pangailangan na maging matatag ang pundasyon ng mga manggagawa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at mabuhay po ang mga manggagawang Pilipino. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.